Babae, nalunok ang kanyang pustiso. Ilan ba sa atin ang may mga nakakatawang alaala tungkol sa pustiso? Isa sa pinakakaraniwang nangyayari ay ang mahulog ito habang tumatawa. Pero iba ang nangyari sa isang babae sa Palawan. Hindi lang basta nahulog ang kanyang pustiso, nalunok pa niya ito. Ang 30 years old na babae ay naoperahan matapos niyang maramdaman ang matinding pananakit sa kanyang lalamunan at hirap sa paghinga. Ayon sa kanya, una niyang maramdaman ang sakit matapos kumain ng biko. Noong una, akala niya ay simpleng pananakit lang ito. Kaya uminom siya ng tubig, pero hindi nawala ang sakit. Kaya naman mabilis siyang dinala sa ospital at isinailalim sa x-ray. Dito nakita na may pustiso na nakabara sa kanyang lalamunan. Nangyari ito noong January 2, 2025, ilang araw pagkatapos ng bagong taon. Ayon sa babae, nakita niya ang natirang biko sa kanilang refrigerator mula sa handaan ng New Year. Kaya naupo siya sa mesa at kumain. Dahil sa sobrang kapit ng biko, hindi niya napansin na nadala nito ang kanyang pustiso habang kumakain. Pagkatapos niyang maubos ang biko, pumunta siya sa kwarto para matulog dahil sa sobrang busog. Kinabukasan, nagulat siya nang magising dahil sa masakit na lalamunan at hirap sa paghinga. Sinubukan niyang uminom ng tubig pero hindi nawala ang bara. Kaya agad niyang sinabi ito sa kanyang kapatid na siya namang nagdala sa kanya sa hospital. Nang lumabas ang resulta ng x-ray, sinirmonan siya ng kanyang ina at sinabihang, kung kakain ka ng biko, biko lang, huwag isama ang pustiso. Dagdag pa ng kanyang kapatid, karma mo yan kasi hindi mo na kami tinirhan ng biko. O, kaya kayo dyan sa may mga pustiso, ingat-ingat po kayo sa pagkain ng biko.